Ayan, sige, umayos ka. Itaas-taas mo naman ang dibdib mo yung ano.
Ah, di ba lang ako nga.
Yan. Yeah. Bigyan mo ako ng maganda-gandang emote din ha. Yung galit. Lalo gaya. Ano na lang, ibaba mo na yung salmin mo, isuot mo na lang ang salmin mo.
Ay, bababa. Ay, kaya nga ako nag-e-emo, pag-e-emote ninyo ako bago ngayon ipagsasalbi ninyo ako. Paano naman nakita ang aking ano, facial expression?
Oo nga pala.
Oh, yung mata ko na nangungusap, yung mata ko na nangaakit, oh.
O, ay sige, akitin mo ako ngayon sa mata mo. Tingnan ko kung maaakit mo. Tingnan. O, di na.
Hintay muna. Siyempre, inaano ko pa ang aking ano, eh, kinukondisyon pa. Hindi pa rin nakondisyon, at medyo may gigil pa eh.
Yung mapang-akit ha, kunyari ang aakitin mo yung photographer.
Naku po, eh, pagkagaya ng photographer, maligal.
Ah, bakit?
Naku po, hindi mo gaya ng mga photographer, eh, mahinahon naman mga...
Naambon yata. O, sige. O, yung mapang-akit na mata. Wow.
<laughs>
<laughs>
Parang nakakarumi.
Tas mo naman yung damit na yan.
Parang nakakadiri naman eh.
O, yun na lang, ano, yun na lang ang tawag dito.
Ano eh?
Galit, galit, galit.
Bigla lagi ng galit.
Ay, gusto ko galit eh.
Ay, kasama naman ang itsurang galit na galit naman ang aking mga picture. Dapat naman na hindi yung mga galit-galit.
Eh, ano?
Dapat naman ay yung maganda, hindi yung mga galit-galit naman. Ayoko naman ng mga galit-galit, pag nakagayaan. Oh, ayoko ng gayon. Ay, iba naman, ay naku po, photographer. Dapat kayo nagmamanso.
<laughs> Ay, di yun nga. O, galit. O, masaya.
Ay, puro galit na lang. Ay,
O, mapang-akit.
alilagin mo pang akit na medyo.
Ay, ayaw mo na galit. Ayaw mo na mapang-akit eh. Anong gusto mo?
Ay, di, masaya mo.
Ang alam mo lang ay masaya. Ay, hindi gayon.
Ay, alam nga.
Pag nag-o-audition, galit, natutuwa, natatakot.
Alam mo naman, natatakot naman.
O, di mga gayon. Pabebe.
Ano?
Ay, di pabebe nga yan.
Ala, dapat naman hindi mga ganyan pa bebe pa bebe.
O, sige, posing.
Dapat yung mga pang-magazine.
Ay!
Yung mga picture
O, yan, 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 yan. Maganda yung akto mo yan.
Tayo mo, makakita ang aking ano din eh.
Ano ka? Hayaan mo na sa payat mo.
Ang aking buyo.
Alay?
Ito yung mga buyong-buyo ko din.
Eh, ang buyon inarini ha. Wala di yan.
Ay, di bilbil.
Hayaan mo na. Sa payat mo gang iyan. Lumabas man niya eh.
Buyo din eh.
Oo. O, isuot mo ng salmain. Maganda-ganda yung nakasalmain.
Ay, lagi na social salve eh.
Eh, gusto ko nga yung nakasalmain.
Ang aking mata nga, ang aking pinapaganda.
Hayaan mo mamaya na yung matang-matang yan.
Paano ko paano makikita ng mga tao maganda mata ko?
Eh kaya nga, kunyari nga model na salmain. Naku, kahina mo ga. Pag malam mo may kumuha sa iyong model na salmain, gandahan mo naman.
Ay, sino ka makukuha naman sa atin ito?
Ah, bakit mawalan?
Pagkagaroon tayo eh.
Sige, aura, bigayan. Ay nililiar mo itiyan.
Ano? Oo.
Salamain ang gusto ko.
Oh, di salme.
Gayang kagala mag-model ng salmain. Oh, yan. Oh.
Wag lang hindi maganda ang kuha nito.
Napakaganda na nito. Oh, saan mo na naman ilalagay yan?
Ay, di kaya mo kasalmay.
<laughs> Ay, alam, ang bisyo mo na nga salmin laging nasa ulo.
Ay, model nga na salmi. Siyempre, hahawakan mo rin. Maaari ka lagi na suot. Aba, kainaman kayo. Oh, ganyan. Oh, ganyan. Ganyan.
Yan.
Ganyan. Ganyan. Ganyan.
Sabi na eh. Sabi, kailangan ibuka pa ang kilikili.
Ay, hindi. Siyempre.
Huwag mo nang ibuka dyan. <laughs> Oh, tama na.
Ang inay, sanay-sanay na kayo.
Kainaman ka na rin yan.
Pati naman kilikili ko.